Ang mga tagahanga ng boxing ay maligayang pagdating sa ngayon. Sumisid kami ng malalim sa mundo ng boxing na may malawak na pagsusuri sa inaasam-asam na laban sa pagitan ng sumisikat na bituin na si Tim Tszyu at dating world champion na si Keith Thurman. Sa video na ito, susuriin namin ang bawat aspeto ng kanilang mga estilo ng pakikipaglaban, kalakasan, kahinaan, at potensyal na diskarte, na nagbibigay sa iyo ng mahahalagang insight sa kung ano ang maaaring mangyari kapag ang dalawang mandirigmang ito ay pumasok sa ring. Kaya't, nang walang pag-aalinlangan, lutasin natin ang masalimuot ng epikong sagupaan na ito. Bago tayo busisiin sa pagsusuri, kilalanin muna natin ang ating mga kalaban. Si Tim Tszyu, ang sumisikat na bituin mula sa Australia, ay gumagawa ng mga alon sa mundo ng boxing sa kanyang kahanga-hangang record at nangingibabaw na pagganap sa loob ng ring. Sa kabilang banda, mayroon tayong Keith Thurman, ang batikang veterano at dating pinag-isang welterweight champion na kilala sa kanyang explosive power at technical prowess. Samahan kami habang ginalugad namin ang mga background, tagumpay, at estilo ng pakikipaglaban ng dalawang kakilakilabot na manlalaban na ito. Simulan natin ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng pagsusuri sa kwento ng tape. Susuriin natin ang mga pisikal na katangian ni Tszyu at Thurman, na naghahambing ng mga salik gaya ng taas, abot, at mga talaan ng pakikipaglaban. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga estatistikang ito, makakakuha tayo ng mahahalagang insight sa mga potensyal na pakinabang at disadvantage na maaaring taglayin ng bawat manlalaban patungo sa laban. Ang estilo ng pakikipaglaban ni Tszyu ay isang testamento sa kanyang boxing pedigree, na may pinaghalong kapangyarihan, katumpakan, at pagsalakay. Sisirain natin ang kanyang diskarte sa esport, kabilang ang kanyang mapangwasak na kombinasyong pagsuntok, malakas na suntok, at walang humpay na presyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa estilo ng pakikipaglaban ni Tszyu ng detalyado, maaari nating simulang asahan kung paano niya maaaring lapitan ang laban laban kay Thurman. Si Thurman, sa kabilang banda, ay nagdadala ng mas dynamic at versatile approach sa ring. Susuriin namin ang kanyang lakas sa pagsabog sa suntok, makinis na footwork, at mga kasanayan sa pagtatanggol, pati na rin ang kanyang kakayahang umangkop sa iba't ibang mga kalaban at sitwasyon. Sa pamamagitan ng pag-dissect sa estilo ng pakikipaglaban ni Thurman, makakakuha tayo ng mga insight sa kung paano niya maaaring subukang kontrahin ang pagsalakay ni Tszyu at ipatupad ang kanyang kalooban sa laban. Ang bawat manlalaban ay may kanya-kanyang hanay ng mga lakas at kahinaan, at si Tszyu at Thurman ay walang pagbubukod.
Sa kabanatang ito, susuriin nating mabuti ang mga pangunahing katangian na ginagawang kakilakilabot ang bawat manlalaban, pati na rin ang mga lugar kung saan sila maaaring mahina. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga salik na ito, mas mauunawaan natin ang dynamics ng matchup at mahulaan kung paano maaaring gumanap ang bawat manlalaban sa gabi ng labanan. Ang pagsilip sa likod ng mga eksena ng mga kampo ng pagsasanay ng mga manlalaban ay maaaring magbigay ng mahalagang mga insight sa kanilang paghahanda para sa paparating na laban. Sa kabanatang ito, tuklasin natin ang mga regimen ng pagsasanay, mga kasosyo sa sparring, at mga strategic na pagsasaayos na ipinatupad ni Tszyu at Thurman bilang paghahanda sa kanilang showdown. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa gawaing nangyayari sa likod ng mga eksena, makakakuha tayo ng mga insight sa game plan ng bawat manlalaban at kahandaan ng isip para sa laban. Ano ang aabutin para si Tszyu o Thurman ay magwawagi sa gabi ng labanan? Sa kabanatang ito, tutukuyin natin ang mga pangunahing salik na maaaring matukoy ang kinalabasan ng matchup. Mula sa pagsasamantala sa mga lakas hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan, susuriin namin ang mga diskarte at taktika na maaaring gamitin ng bawat manlalaban upang makakuha ng panalo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga susi sa tagumpay na ito, mas maaasahan natin kung paano magsisimula ang laban. Sa kabanatang ito, magpipinta kami ng isang larawan ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan. Mula sa opening bell hanggang sa final round, susuriin natin kung paano maaaring lumapit sina Tszyu at Thurman sa matchup, pati na rin ang mga potensyal na twists at turn na maaaring mangyari sa buong laban. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng iba't ibang mga senaryo, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa dynamics ng matchup at kung paano maaaring umangkop ang bawat manlalaban sa iba't ibang sitwasyon sa loob ng ring. Habang lumalaki ang pag-asam para sa matchup ni Tszyu at Thurman, tingnan natin ang mga inaasahan at buzz sa loob ng boxing community. Mula sa mga hula ng tagahanga hanggang sa pagsusuri ng eksperto, tutuklasin natin ang mga salaysay at talakayan na nakapaligid sa laban at tatalakayin kung paano sila makakaapekto sa mga mindset ng mga manlalaban patungo sa laban. Sa pamamagitan ng pagtap sa kasabikan ng fan at buzz ng komunidad, makakakuha tayo ng mga insight sa kahalagahan ng matchup at sa mga potensyal na implikasyon para sa sport. At narito, labanan ng mga tagahanga isang komprehensibong pagsusuri at pagkasira ng diskarte ng matchup sa pagitan nina Tim Tszyu at Keith Thurman. Mula sa pag-dissect ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban hanggang sa pagtukoy sa mga susi sa tagumpay, na-explore namin ang bawat aspeto ng inaabangang laban na ito. Habang kami ay sabik na naghihintay sa sagupaan sa pagitan ng dalawang boxing titans na ito, siguraduhing manatiling nakatutok para sa higit pang mga update at pagsusuri sa mundo ng boxing. Hanggang sa susunod, panatilihin ang iyong nakataas ang gloves at ang iyong mga mata sa premyo.